Damot siya di. Grabe mga tropa oh. Ito, ito, ito. Ito. Ito, malalara dito, dito. Yan oh, laki ng sipit.
Wow.
Wow, anong masasabi mo dyan?
Masarap yan mga katropa. Aday!
Ayun.
Aday dayak, aday.
Yan si Idol.
Geng geng.
Bali yung gamit natin yan mga katropa. Ayan, nag-ano sila, nagpahibas dyan. Di tayo kasali, pero vlog lang natin mga katropa. Kahit ilang minuto lang. Yung gamit niya pala nating pang video ay cellphone na lang. Yung GoPro natin di na gumana mga katropa. Ayun, nag order ako sa Shopee ng battery ng GoPro. Baka yun ang problema. Yun ito chat to.
Aribado.
Nandun yung lambat to sa may nakaputi na tao. Papunta dun, medyo mahaba. 1,200 yata yung haba ng lambat nila mga katropa. Ayan, bali, abangan na lang natin mga katropa kung may mga na-trap na isda dyan. Ito na yung nakuha nila sa lambat. Bali yung sa dulo yan, naibasan, tsaka may alimango.
Puro na nun.
Ang laki mga katropa.
Pero laba.
Payat. Buhay pa yung ano, yung katawan mga katropa. Pero yung sipit ano na, balat na lang.
Kaon na. Mga katropa yung Iko na mga katropa.
<laughs> Pambi. <laughs> Buhay pa yung katawan.
Saka mo?
Pero yung sipit ubos na. <laughs>
Iya ko ang.
Si Idol may pakana dyan.
Masarap eh.
<laughs>
Sarap. Ha, man iyo, hindi ka mag-video kaya ako mag-video tiyo.
Nayari na. <laughs>
Ano yun?
Parang stone crab yan sa US. Binabalik yung ano, katawan.
Ayan, malapit ng maluto. Wow.
Aray ko.
<laughs> Sana all. Ayan mga katropa. Nandyan yung lambat nila. Ayan si JR. Tingnan natin dito. Bali, nilagyan nila ng bakod para di dumapa yung lambat dyan sa batuhan. Para di mahirap anuhin, tanggalin yung lambat, mamaya tapos na.
Mga kasagwan, mga katropa, dito.
Ito yung pinakadulo.
Kamandag na isda, aroy. Ayun oh.
Ayan.
Yan yung makamandag na isda dito sa amin mga kasagwan. At kahit sa ibang lugar.
Hito sa dagat, no?
Ha?
Hito sa dagat.
Oo, dito sa dagat. Dito, katropa.
Oh, yun. Mukhang may mga isda na natrap.
Samaral, kuya.
Ah.
Samaral.
Samaral.
Undang dito. Patayin muna natin.
Ayan, laki.
Ah.
Ah. Anuhin mo. Patayin mo para, oo, para sigurado.
Patayin muna natin, ha?
Okay. Ayan, dalawa.
Oh, kinakain na ng bagulan.
At saka ulan, sapsap yung isa, nasira na, oh. Oh.
Ito pa, oh. Tropa.
Ayan pa, sapsap.
Stop, stop.
Sarap na paksiw.
Ayan, oh, mga katropa, oh. Jellyfish.
Delikado yan pag yan nakadali sa, lalo na sa mga bata.
Oh.
Alimango mga katropa.
Yun, oh.
Di kita yata. Silaw, masilaw.
Mamaya, mamaya. Mamaya natin.
Nasa lambat na yata yan.
Oo. Ayan, oh.
Taba.
Ang papalit na ng ano, katawan.
Oh! <laughs> Nagpapalit na ng shield.
Oo. Ayan, oh.
<laughs> Nagpapalit na.
Nagpapalit na lang sila mga katropa. Hayaan lang muna natin yan.
Oh, mamaya na lang yan.
Pare, dito ka sagi.
Nagpalit ng shield. Sira yung mga isda, oh. Ayun, ang daming isda sa loob mga katropa. Nandun pa. Medyo malalaki na rin.
Pasok natin.
Masamaral. Uy, banak. Binulsa na lang ni Kabulbul yung ano, mga isda.
Hindi. Ilarsa mo na pala si pagditong pupot.
Ba manupit, oh.
Maragad, dimit. Tagpagal sa dimit sa timga.
May mga nasa lambat pa dyan mga tropa. Bali mamaya na lang yan pag na ibasa na talaga.
Dito lugok. Kay nasugad ang pukot.
Then,
Ito nokal.
Kailangan hisugad ito. Kasi na yung pipinan alsahan ito nga eh. Bawin.
Hanggang dun yung lambat, oh, sa may ano na yun.
Pupungot ko nga ng babaw pa. May ida dida.
Ah, tawag ito pa din nga Jackstone.
trapas siya nag.
Oo, Jackstone.
Ano ko pa dito yung pukot ka na? Kuha kita, padua. Ha? Babatas na dito. Si.
Shout out sa mga katrabaho ko sa 5 Star. Kay Homer, Roger, kay Rodney, yung bisor ko. Shout out.
Ayan. Grabe, daming isda sa loob mga katropa. Ayun o. Ayun o. Daming isda. Grabe yung isda oh mga katropa. Tingnan natin sa lambat. Dito pa. Oh, yun yun. Dami mga katropa. Yun, nasapot na. Ang dami oh.
Napitik. Yun man mo Rex, napitik.
Yun oh. Dami isda. Grabe, dami. Dami mga katropa. Eh, galaan na yuri. Sa maral. Uy, may bumabangga sa paa ko. Nagbabanggaan sa paa mga katropa.
Ay, oh! Huli!
Nandun sila kabulbul. Bali sila JR mga katropa nandun. Grabe, daming tao. Banak. Banak.
Yato, yato! Napitik!
Laki. Yung banak. Malaki rin. Daming isda mga katropa. Banak.
Sige! Uy!
Ayan, naibasa na dito. Ayan. Sa moral. Dalawa.
Kanina pa ba yun?
Tidak kawannya.
<laughs> Nabilad na. Kanina pa yan, oh, dami.
Bato.
Kaya din dodo ha. Ay, di pa ba?
Pre, pre. Aray ko!
Uy, aray.
<laughs>
Teka nga bata ko, pero. Asa na?
Sibul. <laughs> Wala.
Oo.
Ayun oh.
Aray. Aray ko! Oh, si Tiya di.
Uy, talakitok. Wow, ayun oh.
Ano?
Kira ini.
Siguro si Kuko. Gurong gumo na mo.
Uy! Uy!
Ate tuloy oh. Ito.
Ya.
Nagdadakap ka na.
Samaral.
Hindi na yung pag-awag eh.
Jadi po, jadi. Kabulbul.
Ano?
Jadi. Jadi di.
Oh, ay, bisa, ay. Sorry.
Nandun si Bano. Dalawa yan, boy.
Dalawa.
Dalawa yan.
Ano so? Malaki.
Aray ko! Buhi pa.
Oh, ah!
Aday! Aray ko! Buhi pa!
<laughs>
Tagab pa!
Nasipit ng bagulan.
Ito.
Wala nakuha.
Wara agad.
Adi, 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 adi.
Ada pinuso.
Wah, ano ah?
Oh, Diyos.
Kasayang man daw ata.
Ito yung pasayan, boy.
Ano naman, misisipad nito mga pasayan didi.
Yan, dalawa yung hipon dyan, oh. Kinain na ng bagulan yung isa.
Kasayang hat, uy!
Oh, yan ang hipon.
Kakainin natin.
Ay, kainin mo ng hilaw. Kain ka rin pala sa ano? Sa hilaw. Wow. <laughs>
Uy, para kapot,
Para kapot rin. Samaral mga katropa, dalawa.
Anto pumasok. Anto. Agi.
Against the light. Against the light tayo.
Wala ka tumitang.
Yung
Oh.
Mga katropa, dalawa oh. Tayo mo na.
Ay, may naapakan.
Agi!
Hipon ang laki mga katropa.
Siyempre, sudadan!
Oh. Tatlo kasi yung nandyan sa lambat. Ito, may dito, may ano pa dito. Ayan o.
Dito na ito sa pare. Ay, sali.
Sumasakit na yung kilikili ko sa...
<laughs> Natinik ka na.
Oo, dami na.
Yun nga. Oh.
Dito pa dito, hawar kami ko isa.
Jadi pa maya di.
Tre.
Jadi pa di. Daming tao.
Ito pa rin dapat pungot.
Ay, pala nga, banak.
Kasi
Aray ko! Boy ka to, boy, babaw. Marapong. Eh, boy ka to.
Ay, pala pag-alsa, pare.
pero mo.
Damo, di.
Damot siya di.
Fry in ba ah.
Grabe mga tropa oh.
Yan mga katropa.
Bah, alsa pa di.
Aray ko. Saan na yung iba? Yan dyan.
<laughs>
Wala yung isa.
Mga samaral. <laughs> Pakita pa di.
Wow!
Okay. <laughs> Di.
Anak.
Ay ko!
Ya pala ya. What is sunangan?
Ang dami. Ha?
May right nila, bit nga.
Jadi kita mo ini di.
May right bit nga.
Ang dami.
Ada kumahan.
Si Pats, kapatid ni GR mga tropa.
Dili dyan, dili. Ito pagkata, dili.
Napigad.
Para mo, gida mo ipadida.
Dito pa diri.
Sana may basan mga tropa. Medyo naaalanganin na oh. Anong oras na? Alas 12. Laki. Ah! Laki. Tsaka may isang sapsap. Suos.
Paano lugod yung trabaho?
<laughs>
Este.
Grabe mga katropa. Daming isda.
Aray ko, ayawit ka di! Patay na eh.
Hindi hubusan pa di.
Kaya nga, baka hindi maubusan ng tubig dito mga katropa.
Ato! Laki.
Madaming sumanag pa dito.
Nasa pa ako. Adi, adi. Ayan mga katropa yung nahuli ko.
Wala, mga katropa, malubay yung sa akin. Apat na piraso pa lang.
May pangulam na. Ayan yung kay kumpare. Pira pare.
Apat kabuok.
Adios. Kala mo boy. Tingnan huli mo.
Hinay kami ito mga kasok na habang kamagi martaw-taw.
Dami na sa kanya.
Warain bukto.
Dami nang nahuli ng batang to.
Kababal yung kulor sa merkado.
Nandun naman yung kila Kabulbul. Medyo marami na. Daming isda, di lang nahibasan. Dami niyan. Kila Kabulbul yan mga tropa.
May tsinelas.
Ay, may tsinilas pa sa loob. Kita. Medyo marami silang kuha.
Tignan mo ito, dapat tidak.
Kita mo iya di baw-baw. Isda. Di masyadong nahibasan yung lambat sa mga katropa. Dami pang isda dito. Lahat naman yata may nahuli. Bagulan, ang daming bagulan dito.
Ade.
Wala yung titiro ng lizard.
Yo.
Aray ko, pagulan. Tatakub.
Asya na.
Pwede na pagtatanggal kita sa uli na kita kabuti.
Ya, kato balay ya. Nakarakop na kam. Ala, ya.
Nay! Iya!
Bah, dami na lang nakuha mga bata.
Alay ka to ka nanay, ito yung nanay mo siya.
Maliit pala it.
Ha?
Maliit pala it, guys.
Kunti.
Na, daddy. Patay ko ba? Si.
<laughs>
Kita na.
Ito, ito, ito. Ito. Ito, malalara dito, dito.
Uy, ada na ako. Ala, ito na pa na boy.
Ira, ira.
Tidak. Parang tidak, tidak. Si. Tara. Tara tiada.
Laki. <laughs> Laki ng sawaral.
Tapi lah si.
Napakan? Napakan mo?
Yung mga katropa. Ang lapad. Manlalara sa baral.
Pangulam na.
Pangulam to. Para to sa mahal nating pamilya.
Wow! <laughs>
Yan ang ano natin, pinaglalaanan ng ano, pangulam.
Shoutout nga pala dyan sa ano, sa mga solid na sumusuporta dyan sa channel natin mga tropa, sa inyong lahat.
Ano? You know?
Sa lahat po ng subscribers po, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga OFWs po na nasa ibang bansa, ayan, shoutout po. Ingat po tayo lahat mga katropa.
Parang
Daming blessings na naman ngayon mga katropa. Siguro yung kung pagsasama-samahin yan yung mga nakuha.
Shout out, Ed.
Ayan, shoutout.
Kuya Pat!
Shoutout kay Pats. Madami nang nakuha. Ayan. Puno na yung lalagyan ni Pats. Wow. Pero sa kanila yan, kila ano, kila JR. Magkapatid yan ni JR. Ayan, dami na nilang kuha mga katropa. Sulit. Di lang naibasan ng
Iba pa ng mga
maayos yung lambat.
Samaral. Lalaki ng samaral. Sayang nga eh. Dami pa sanang isda. Dami pa eh. Isda. Sapsap.
Yung dating 4 na piraso. Dumami na oh.
Ang dami.
Tiyaga lang tayo, tiyaga.
Oo. Marami pa dito. Tatago lang. Tingin niya boy. Sa'yo. Hala, dito ka. Ay, nakuha ni kuya. Ba, may ulam ka na. Okay na yan. Alimango. Lalaki pa naman. Kunin mo. Wag. <laughs> Masipit ka niyan.
Litaw ko ng gutom.
Ayan mga katropa. Tapos na. Di nahibasan yung lambat dyan. Pero ang dami pa rin nakuha oh. Ayan oh. Ayan.
Tasako.
<laughs> Kalahating sako. At saka mayroon pa dun sa ano, styro.
Dira pa, siret bala kang kanait.
Tarating na natin mga katropa. Ayan mga katropa. Ito yung ibang nahuli. Oh, ang dami. May pira. Sobrang dami ng isda.
Kaso, maliit yung hibas.
Oo, di lang masyado nahibasan. Siguro kung pinagsama-sama yung mga nahuli, kasama na yung mga nahuli ng mga bata, napakadami siguro, no?
Dalawang planggana, mahigit pa.
Oo. Dito lang yan, no? Sa tapat ng ano namin, kabahayan.
Kabahayan sa <laughs> tropa.
<laughs> Maraming isda talaga dito. Hanggang dito na lang mga katropa yung ano natin video. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Kahit di ako nakasama sa kanila sa pag-aarya ng lambat. Pero may ano naman tayo ngayon kahit papaano, may pangulam.
Pangulam.
Nanghuli ako saglit, ayun, nakahuli rin ako. Mga 10 ata yung nahuli ko. 10 piraso. Ayan, maraming salamat po sa panonood mga katropa. Kita-kita na lang po tayo sa susunod po na upload. Bali yung video natin ngayon, magalaw yan. Pero may pag-asa pang ma-edit yan sa Google mga katropa. Sa Google Photos, edit na lang natin para di masyadong masakit sa mata yung video. Ayan mga katropa. Bye bye.